No, mga idol, ito, kakabit ako sa CCTV. 10 piraso. Kakabit natin ng CCTV dyan, oh, sa gilid. Yan, oh, pinadaan. Diyan, oh, kasi maraming nawawalang mga bakal daw dito eh. Kinukuha ng mga tauhan. Ano, 10 pirasong ilalagay dyan sa CCTV. Yan, oh. Nangkabit-kabit ko na. Pansabit ko na yan dyan. Napalagyan ni Bossing ng CCTV yung kuwan eh. Talyer niya, bodega. Ito ang palalagyan ng CCTV. Ayan.